So ayan mga katumba, hello hello. Oh, good morning, good morning mga katumba, no. Uh, for today's video, uh, mag-motovlog tayo mga katumba, no. Papunta tayo ng bayan ng Claveria mga katumba. Uh, preferably, preferably mga sa Barangay Malagana, Claveria tayo pupunta. So see you there mga katumba, samahan niyo ako. Tara, let's go.
So ayan mga katumba, no, dito tayo dumaan ng Jasaan papuntang Claveria mga katumba at uh, medyo uh, malayo-layo yung ating biyahe. At yung iba mga katumba na video natin i-fast forward ko para hindi para hindi kayo maboring mga katumba. So please continue watching mga katumba, no? So ayan mga katumba, no, hindi tayo makadali-dali lumusot kasi merong mixer mga katumba at uh, paangat to mga katumba, no. At uh, doon sa unahan, no, dalawang mixer ang nag uh, sinusundan natin mga katumba. At uh, medyo mabagal yung ating uh, uh, pag-drive mga katumba, no, para iwas disgrasya tayo. At uh, siguraduhin talaga pag lumusot, sigurado na walang uh, engkwentro mga katumba. So please continue watching mga katumba. So ito na mga katumba yung pangalawang mixer na sinundan natin. At medyo naalanganin pa tayo dyan kasi uh, maraming mga malalaking truck na nakasalubong natin, hindi tayo makapag uh, overtake kaagad, no, dahil uh, paangat to mga katumba. Ayan, kung titingnan nyo, oh. Diyan sa unahan ng ating video mga katumba, magpag-attempt mo ng maglusot ka, no, hindi ka makalusot ka agad kasi ayan, no, mayroong ano, mayroong mga malalaking truck na nagkasalubong. Oh, ayan, oh, na napakalaking mga truck yan. Ayan, meron. Hindi makalusot si Giovanni, oh. <laughs> At uh, maraming mga truck dyan na nakasalubong namin mga katumba. At sakto lang yung daan, no? At nagbibigayan lang sila, oh. Ayan, oh. Uh, malalaking mga truck yung kasalubong natin. So hopefully mga katumba, no, uh, ma-enjoy kayo. At medyo malayo-layo pa yung ating paroroonan. So continuous watching mga katumba. Ayan mga katumba, no, naka-chance tayo na walang uh, kasalubong kaya nag-overtake tayo mga katumba. So tuloy tayo mga katumba sa pagbiyahe, i-fast forward ko na lang para uh, hindi kayo maboring dyan.
So ayan mga katumba, no? Ah, hindi na lang tayo dumaan sa poblasyon ng Claveria at nag-shortcut na lang tayo dito mga katumba, no? At kung makikita mo dyan sa video mga katumba, no, ah, walang mga bahay dito sa dinadaanan namin. At mayroong portion dyan mga katumba na rough road ito. At uh, uh, mas uh, okay kasi hindi umulan mga katumba at hindi maputik. Kay kung umulan to mga katumba, mga ano, grabing putik at madulas itong daan na to mga katumba. So hopefully mga katumba, no, uh, continuous watching mga katumba. At uh, pasensya na kayo kasi puro fast forward lang tayo kasi napakahaba itong video natin mga katumba. So ayan, no, mayroong mga mais dyan, no. Ito pala yung uh, Claveria mga katumba, no. Ang ano nila dito is uh, mas kilala sila mga katumba sa mais kasi maraming mga mais dyan na mga tanim ang taga rito mga katumba. So ayan, please continue watching mga katumba until uh, the end of our video kasi napakahaba to. So thank you sa mga solid supporters natin dyan at kasubscriber, no. Mega love shout out sa inyong lahat at magandang buhay mga katumba. So ayan mga katumba, no, kung nakikita nyo dyan yung bundok, dyan tayo banda pupunta mga katumba, no. Uh, at medyo nakaka-excite mga katumba kasi uh, napakalamig itong lugar na ito mga katumba, no. At pagbalik natin dyan mga katumba, uh, nabasa tayo ng ulan, no. Pero kaunti lang lamang kas, ka, kasi mayroon tayong uh, raincoat mga katumba, no. So continuous watching mga katumba. Uh, napakaganda itong dinaanan natin, no. At uh, na-vlog na din natin ito mga katumba. Ito palang way mga katumba, no, ito yung shortcutan papunta ng uh, Gingoog City, no? Uh, part din niya ng province of Misamis Oriental. At itong lugar mga katumba, no, uh, Claveria na to, no? Uh, under sa Municipality of Claveria itong lugar na to mga katumba. So ayan, napakaganda ng ano ng lakad natin kasi walang masyadong mga sasakyan na dumadaan mga katumba. At uh, mabilis yung ating pagpapatakbo, no? At napakaganda ito mga katumba kasi uh, kung mahilig ka sa bangking-bangking mga katumba mag-drive ng motor, no? Ayan, no, makikita mo, no, babangking, no? At enjoy ka ka talaga mga katumba kung dito ka dadaan, no? Kasi walang masyadong uh, mga sasakyan na dumadaan dito mga katumba. So ayan, uh, please continue watching mga katumba until uh, maka uh, punta tayo doon sa sinasabi ko na uh, pupuntahan namin sa Barangay Malagana, Claveria mga katumba.
So ayan mga katumba, no. Ah, kung makikita niyo yung daan mga katumba, napakaganda ng daan dito mga katumba at uh, overlooking yung mga magagandang mga tanawin. Uh, like for example mga katumba, itong bundok mga katumba, oh, nakakaaliw tingnan, no? At uh, ayan, enjoy ako dito sa pagmotovlog mga katumba dahil yung daanan dito mayroong ka-trail-trail mga katumba, no? Uh, mayroong paliko na siko. Siko ang paliko mga katumba. So ayan, uh, sana na-enjoy kayo mga katumba, no? At uh, mahaba-haba pa ang ating biyahe mga katumba, no? Pero papasok na tayo dito mga katumba sa barangay uh, na pupuntahan natin doon sa Malagana, Claveria mga katumba. So ito na yung way papasok mga katumba. So continuous watching mga katumba until the end sa ating video kasi uh, meron ding mga magagandang daan dyan na pasiko yung curve mga katumba.
So ayan mga katumba, no. Uh, ito na yung barangay uh, Malagana mga katumba. At ito mga katumba, no, kung titingnan nyo dyan pagbalik natin mga katumba, no, na basa tayo ng ulan. Kasi mga katumba, no, pag ganito mga oras, no, mga alas dose hanggang alauna ng hapon mga katumba, pag dito ka dumaan, tiyak ka uulanan ka talaga dito mga katumba, no? At napakadulas yung kalsada pabalik mga katumba, no? At siguro hanggang uh, dito na lang mga katumba yung ating uh, video kasi napakahaba na at uh, palobat na yung ating GoPro, no? So hanggang sa muli mga katumba, hanggang sa uh, uh, ano naman natin, uh, bagong video mga katumba. At sana na-enjoy kayo mga katumba sa ating uh, motovlog for today, no? And thank you so much sa walang sawang suporta at magandang buhay sa atin. Bye-bye. God bless.